Hi guys. Manonood kami ng Mission Impossible Part two.
Part two.
<laughs> May ano siya, may pag Part two.
Siyempre.
Ayan, magpa-part two na po kami. Sa mga hindi pa nakanood ng part one.
Last year pa kasi yun eh, diba?
Oo.
Kaya nakalimutan na namin.
Nakalimutan na namin kung ano yung kwento ng part one.
Kwento niya ni Ethan, ni Ethan.
Ni Ethan. Tapos ang ano dyan, ang nangyari nun, nung pinanood namin yung part one, hindi siya natapos. Meron siyang ano, mission na hindi natapos. Ngayon si Evelyn, sabi namin, panoorin niya sa Netflix yung part two.
Bitin.
Anong ginawa mo?
Pin pinanood ko pero mali.
Iba yung kwento.
Iba yung kwento niya dun sa pinanood namin.
So, ito na yon.
Ha?
Oo. So, ito na yon. Ay, kakain muna tayo, ano?
Check muna natin, bibili ng ticket.
Oh, bibili muna kami ng ticket para makasigurado na wala nang, wala nang back out. <laughs> Wow, back out.
Yung upuan kasi.
So, ano, ang last year na nagsine kami, ano, ay, so last year na nagsine kami, yun nga, last year.
Ito lang din ba tayo, no? Oo. Oo. Saan tayo nanood nun? K S L? Hindi, sa...
Sa malayo.
Ah, sa Mid Valley. Kasi nandun yung...
Nandun yung ano, na, na, na out of stock na siya dito.
Dami na
So, ngayon, sinisigurado namin na ngayon kami manonood. Ay, sa taas pa pala.
Ay, saan ba? O, dito lang. Oo.
Cinema, oo. Sa level six. So, dito kami sa J B, sa Johor Bahru. Dito kami manonood, mas mura ang ticket. So, magkano ang ticket namin? eighteen dollars for three person. Meron na kaming drink. Meron na kaming popcorn.
Sulit.
Kaya, uh, mas gusto namin dito.
Kaya, oo, kaya mas okay na nire-recommend itong J B.
<laughs> So, ayan, nandito na kami sa rooftop. Tapos, after nito, magbubook kami ng two P M. Anong oras na ba? Alas onse na siguro, eleven thirty na siguro. Na-miss namin yung eleven o'clock, so dahil ang haba ng pila. So, ayan. Kung gusto niyo manood ng mga sine dito sa J B.
Maganda rin mag-shopping dito, guys, kung may pera ka.
Kung may pera ka.
Kaway mo yung daliri mo muna hiwalay.
<laughs>
Kaway mo.
So, ayan. Pupunta kami. And then, update later.
Sakay ka sakay?
O, ayan.
Yes. No!
Papunta sa sinehan. <laughs> So, update namin kayo later, guys. Magbubook na kami ng aming ticket. Yan. Tatlo kami.
two thirty na nga pala yun.
Yes.
Pili na kayo upuan. Ito yung front of screen. Saan tayo upo?
Siyempre dito.
Bakit? Ay, mas maganda, mas malayo.
Gitna naman. Mas maganda, mas malayo. Ito ang gusto ko dito. Parang nandyan.
Sa gilid ka? At yung gitna yung screen.
Oo. Oo. Dito.
O, ito na gano'n.
Ay no, tatlo, dalawa. Ay, dalawa, isa. So, magde-decide muna kami mag kung saan kami uupo.
Sa gilid.
Ayan, ayan yung mga available seats. So, yung mga red-red is meron na siyang nakaupo. I choose here.
Kasi kung ito oh.
Pang dalawahan lang yan, kaya dito ka sa may gitna.
Ayan oh.
Yan.
Oh, dito ka na dito?
Ah, sige. Either way, kayo ang pala Sige, dito na lang oh, sa
Masyadong magilid dyan sa gitnang piliin mo.
Para sa gitna.
thirteen, fourteen, fifteen.
Dito ka sa ah.
fourteen, fifteen, sixteen.
Dito ah.
Hindi ba dyan?
Ito nga yung screen, mas maganda yung mas malayo ka para Kasi sa gitna.
Away yung pagka malapit, nakaganon ka. Alam ko nga, kaya nga dito ko gusto sa dulo eh. Kaso nga, eh, dalawahan to. Oh, bakit kung dalawahan?
Dito ka.
Babayaran ko dalawa? Eh, dalawa kayo, tapos isa. O sige, okay, hindi nga, pang dalawahan yan. Pag pipindutin mo kasi, dapat kailangan dalawa. Two, ah, magiging four, six. Kaya nga, di ba ito yung pinipili ko, dalawa, isa.
Hindi nga maganda yan kasi nasa gilid.
Sige, never mind, tingnan natin later.
So, hindi pa kami nakapasok. Nag- <laughs> Nag-aaway na kami sa seat.
Kasi nag-aaway ako. Yung nagugutom ka na pero kailangan mong mamili ng
<laughs> Sige, sa thirteen, fourteen, fifteen.
thirteen, fourteen, fifteen.
May magka-date sa likuran namin.
Yes.
<laughs> May magka-date.
Sige, bulabugin natin yan.
Hindi ko mapapaingay yung upuan kapag ganyan. So, ayan yung ano namin.
Bayad niya.
twenty-one dollars. Tatlo kami. Oh.
twenty-one ron.
twenty-one isa.
Ay, twenty-one ringgit pala.
So cheap.
<laughs> So cheap.
Yes.
Ano sabi mo?
So cheap.
Yes.
Hindi yan dollar ah, ron yan. Hmm.
Ringgit yan. With, with ano tayo? With, ano, with popcorn.
Mamaya na. Hindi na.
So, ayan, we are ready to pay na our thingy-majiggy.
Masarap.
Of course, we're not using money here. We're using our card. So, later after this is we're gonna eat some lunch first. And then, we're just wait, wasting our time down there sa aming paboritong kainan, which is Texas.
Texas.
Texas. Kasi kung
Texas.
Only drinks.
<laughs> Ano daw?
Only drinks doon.
hindi ka mabago, kasi mag...
<laughs> Ayan. Okay, we're going down na.
Tingnan mo to.
So guys, ayan, magpipicture kami. Picture. Saglit. Picture. So ayan, I update, kakain muna kami bago kami pumunta sa sine. Ay, lugaw siya. Nalugaw. Ha? You ask them.
Na naman niya. Mali!
No ice. No more ice na daw. Life without ice, you cannot see anything. <laughs> So, ayan. Wala kaming ice. Kain muna kami, tapos update.
Naglugaw ako, walang ice.
Ito kami sa Mixed Chew. Bibili kami ng drinks.
Ito.
Yan. Bago kami pumasok sa sinehan. Tara, ayan, wait lang namin yung aming collection and later, pa, baka mamaya-maya ay nasa loob na kami ng sinehan. We're getting our popcorn na. Popcorn.
Pop, pop.
Anong number yan?
Ayan oh.
Number two.
Taggagaysa kami. May sa kanya na, may sa kanya na, ken may sa kanya.
Magmumukbang kami inside the cinema. <laughs> Okay. Popcorn namin.
Para ano,
Ready for muk mukbang. Guys, ready na ba tayong magmukbang? Ready na ba kami magmukbang inside the thingy-majiggy? Ayan.
Matatapos mo lang kumain, pero kailangan mong kumain ulit.
Yeah, um, ayan. We're stepping our uh, a step na. <laughs>
Pakita mo sa
This one two thirty not yet. See the light later can go in. two thirty! We thought it's two o'clock. So, tama siya. Tama siya.
We thought it's two thirty. Oh my God. I two. Still early.
Okay, thirty minutes left.
So we are waiting for our two thirty. Nagkamali kami. Sabi namin it's two o'clock. Tingin, nakita ko talaga kanina two.
two thirty.
two, two yung available.
Pero sa ticket natin is two thirty. Popcorn nila dito, hindi mo halatang popcorn to.
Para siyang sabon niyo. Papasok na kami.
Pag tumatanda, maraming kalahon.
<laughs> Kalangguni yarn.
Horror movie.
Oh, dito tayo, dito tayo.
Pag nagutom kayo, huwag kayong hihingi sa akin to.
Cool to open, sabi niya.
Yun, dito tayo banda. Ay, ang ginaw.
Ah, ang dilim. Watch your step, guys. So guys, nandito na. So guys, nandito na kami sa loob.
Guys, nakakatakot kasi ang dilim-dilim dito.
Pwede?
Nawawala yata ako ko.
Crystal!
Saan kaya ito banda?
Crystal!
Tingnan niyo.
Nandito na kami sa loob ng sinihan. Hindi lang nakikita pero antayin lang natin magbubukas na yung gano'n. Nakita niyo?
Anong tawag na naman yan?
Screen.
Oh.
Screen. Screen, ano, ano, glass, glass skin tayo ngayon.
Oh.
Pakita mo kay Evelyn, glass skin niya. Silaw na sila.
Guys, walang filter yan, ah.
Hmm, tayo na.
Yan.
Bakit anong sabi niya?
Nasilaw eh, hindi na nasisilaw si Evelyn.
Pinatay na namin kasi yung katabi namin. Bakit kasi may katabi?
Oo nga. Bakit dyan sila naupo eh, hindi dito?
Update. Oo nga, update namin kayo mamaya kapag tapos na yung movie. Kain na kami. So hi guys, hindi nyo kami makita kasi nandito pa kami sa loob ng sinihan. Natapos na namin.
Kami yung nahuli kasi iwan.
Natapos na namin. Baka may part two pa ito, part three. O, di ba? Hindi nyo kami makita. Ayan, tapos na nga ang aming palabas.
Pwede bang iwan to dito?
No.
No.
Ayan, wala na. Hindi na kami makita, di ba? Okay.
Bakit naman hindi pwede?
Teng, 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 teng.
Up to you, up.
Ayan, masisilayan na namin ang liwanag. Nakita na namin ang liwanag. <laughs> Nakita na namin ang liwanag.
Ah? Next natin to na to? Ang ganda oh.
Ah? Ano? Ano yan?
Ano yan? Yung video ha? Parang libreng pagkain.
Tamo, kalalabas lang namin ng sinihan, oh.
Ah.
Fresh pa din.
Oh, may susunod kami. Ayun, yun yung sa akin.
Ayun, oh, sunod namin. Kasunod namin yan.
Ay, parang masarap.
So, pupunta kami ng C R.
Parang maganda ano.
Oo. Pupunta kami ng C R. Ayun, gusto namin pumunta doon magkaraoke. Ayan, oh, ayan. <laughs> But coming soon, sabi niya, ay napanood na natin. Pabili na ng bag. Ayun yung kasama ko. Pili-pili kami. Ito sa bilihan ng polo. Polo? Ayan. Bilihan ng baggy. Baggy. Ayan. Ay, na pa ako naghanap ng bag. Pero, ano.
Kanina.
Andito kami!
Kami sa may bag. Pinahingi ko na yung juice nyo, yung coke nyo.
Ayan. Nag <laughs> Nanguha nga ng lotion, nakita ko.
Anong ginawa ba nila? Body wash ata yun.
Nakita mo? Body wash, oo.
Paano mo naman nakita eh, wala.
Hawak niya!
Nakikismis na kami, hinabol namin.
Oh, tapos yung naichismis natin, anong nangyari?
Oo. Siyempre, bumili tayo ng branded ah.
Bumili, bumili kami ng branded na bag.
Polo.
May pa-candy si ano, si Ante. May, ano daw?
Naman yun siya. Inanglit naman yun, sabi niya.
Sino?
Ewan ko dyan. Sino? Kaparan?
So, the uyaw is here.
Cheeseburger. Ang binayaran ko lang ay thirty-three ringgit lang tatlo.
Sa Rita sa ten dollar.
So, halos kapresyo niya tong bag ko? Charis, magkano ito? forty-five dollars. Magkano to, Evelyn? forty-five dollars to, di ba?
Oo. Mahigit fifty dollar na yan.
<laughs> Uy, sa taas pa tayo ah. Bakit itong mga to, pagka nagba-vlog ako eh, ano, hello to my... Pag nag...
Masyado na nga tayong late eh.
Pag nagba-vlog ako eh, hindi nila alam ang daan. Ako na lang ba ang matalino dito? Dang, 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 dang. Dito na.
Ayan, hanggang dito na lang muna guys.
Dito na muna magtatapos ang aming video.
Sa susunod, dyan na kami sa Arashi.
Pero sa ngayon, yung luho muna namin ang uunahin namin kaysa sa kain namin. So dito na matatapos ang aking vlog. Thank you for watching. Bye.
Bye!